Para naman sa dating vice-presidente na si Leni Robredo, unang hakbang sa pagkamit ng hustisya ang kinahaharap ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang press conference kanina kasama si Leila de Lima, sinabi ni Robredo na pinagdaanan na ito lahat ng dating senador na nakulong sa bansa ng halos 7 taon. Pero hindi tulad ni de Lima noon, maayos daw ang detention center para kay Duterte sa International Criminal Court o ICC. Matatanda ang acquitted o napawalang sala na si de Lima sa mga kasong may koneksyon sa ilegal na droga na isinampa noong panahon ni Duterte.
Yun lang, yung lahat lang na sinasabi ngayon, ano to eh, first step towards accountability, justice, na pinagdaanan din ni Sen. Leila. Kaya, all this talk about everything that's happening, about due process, about how unfair everything is, lagi kong nababalik dun sa sitwasyon niya.